Good day guys, for today's video, isi-share ko sa inyo kung paano kumuha ng booking sa lalamove. So eto, open lang natin to. Ayan. Ngayon nga pala ay gabi na. So bali, kapag ganto, nakikita nyo po ito tomorrow, 8 a.m. Pag kulay blue po yung kulay niya, meaning pangbukas po siya. Then, kapag orange po is pick up now. So, ayan. Tapos, kapag may nakita po pala kayong ganito, yung parang may kidlat po, meaning po niyan is may additional po yan. Dito po natin makikita. Click lang po natin ito. So, ayun. May night surcharge po na 40 pesos. Then, syempre, ganun pa rin po yung commission ni lalamove. So, mababawasan yung 133 natin ng 26.60 pesos. So, ang earnings na lang po natin is 106.40. So, ayun. Bali, dito pa lang din makikita mo kung gaano kalayo yung pick up niya. Ito, San Pedro to Muntinlupa, 15 kilometer yung layo niya. So, pag ganyan, medyo sobrang layo talaga niyan sa atin. Lugi na agad tayo niyan sa gas. Then, kung halimbawa, kukunin nyo siya, kita nyo po itong slide to take order. So, ayun. Pag in-slide nyo po yan, automatic, kung sino po yung mas malapit sa area, yun po yung makakakuha ng booking na yan. Then, dito po, makikita nyo rin kung pag ayan, so ayan, makikita nyo po, pag clinic nyo po yung lugar na yon, makikita nyo kung gaano na po siya kalayo sa inyo. So, ayun lang. Kung may iba pang katanungan, comment lang po. Comment lang po kayo. Then, makikisubscribe na rin sa aking YouTube channel. Salamat po.